Hello everyone! Maayong adlaw sa tanan, mga inday at mga dudong! <laughs> So andito na naman ang inyong inday at magiging uh, busy tayo today mga mamshi dahil ako ay mag-general cleaning. So pag sinabing general cleaning, alam na this. Kudkod dito, kudkod doon. At uh, lahat yan lilinisan natin mga mamshi, pati yung bintana, mag-mop, mag-vacuum. So tanggalin ko din yung uh, mga kurtina, pero yung iba dyan lalabhan lang and then ibabalik ko din siya. Pero yung isang puti na manipis is uh, papalitan ko ng ibang kurtina. So ngayon mga mamshi, start na si Inday magkudkod, kuskos pa more. Ayan mga mamshi, hindi talaga biro ang maglinis ng bahay, lalo na kung general cleaning ang ating gagawin. So disadvantage at uh, advantage kung maliit or malaki ang ating bahay. Although pag malaki ang bahay, maganda, syempre malaki ang ating bahay. Pero sa pagdating sa paglilinis, doon tayo mahihirapan. At uh, pag maliit naman, syempre mas maliit ang ating lilinisan. At itong aming tinirahan mga mamshi is maliit lang siya. Kaya medyo ano ang aking paglilinis. Pero syempre nakakapagod pa din, lalo na kung general cleaning ang ating gagawin. So ang aking ginagawa mga mamshi, uh, hindi ko na yan siya uh, pinagsabay-sabay lahat. What I mean is katulad dati, uh, from uh, sala, punta ng kwarto, kusina, doon sa may hallway, tinatapos ko yan buong araw. Ngayon ang aking ginagawa, halimbawa katulad ngayon dito sa sala, so bukas naman sa kwarto and the next day doon sa hallway at kusina. So, ganun ang aking ginawa, ginagawa mga mamshi kasi nakakapagod mag, masyado pag uh, uh, pagsabay-sabayin ko tapusin tapos maghatid pa ako ng anak ko sa school, magluluto pa. So, wala na, lupaypay na ang lola nyo. <laughs> Ngayon mga mamshi, ako'y magtatanggal na nitong carpet and then mag-vacuum ako. After mag-vacuum is mag-mop and then mag-vacuum ulit. So ganun ang aking ginagawa mga mamshi, mag-vacuum muna before mag-mop para mabawasan yung alikabok and then vacuum ulit before ako maglagay ng uh, panibagong carpet. And then tanggalin ko yung uh, mga kurtina, yung brown na kurtina, ibabalik, uh, ibabalik ko yan siya, lalabhan ko lang. And then yung puti, uh, papalitan ko ng ibang kurtina, yung ibabalik ko lang dyan pag after ko labhan yung brown. So, ayan mga mamshi, habang uh, busy dito si Inday, tayo ang ngayon ay magkwentuhan. Ano nga ba ang isa sa mga pamahiin dito sa Turkey or isa sa mga pamahiin ng mga Turkish? Hindi lang ako sure mga mamshi kung lahat uh, ginagawa ito or gumagawa ng ganito uh, before mag-start ang Ramadan. So ma- sa March eleven is mag-start na yung Ramadan at ito yung aking napansin sa kanila mga mamshi, lalo na sa mga in-laws ko, sa mga kapatid ni Dudong Turkish, sa mga pinsan niya, at uh, dito sa kapitbahay namin, o di ba marites ako. <laughs> Ito ang napansin ko mga mamshi na before uh, mag-start ang Ramadan is uh, nag-general cleaning sila. So yan talaga yung napapansin ko, kaya ako is nakikipamahiin na din. Uh, many years ko na din tong ginagawa mga mamshi. Pero ako naman is uh, nag-general cleaning pag sinisipag ako every four to five months. As in bongga na general cleaning na pati yung mga cabinet namin na malalaki is tinutulak-tulak ko para malinisan talaga yung likod ng uh, cabinet. At ang Ramadan mga mamshi is yan ang pinaka-Christmas dito sa Turkey. Pero hindi katulad sa atin na ang Christmas is uh, twenty-four, twenty-five. Pero uh, dito sa kanila is uh, parang one month uh, fasting muna sila. And then pag mag-end na yung Ramadan, yan na yung parang pinaka ano nila, tarang Christmas na na like niyan ang mga nasa probinsya, pupunta dito sa Istanbul, yung mga nasa Istanbul, mag-uuwian sa kani-kanilang mga kung saan sila may kamag-anak. Parang katulad sa atin na yung mga nasa probinsya pupuntang Manila, yung mga nasa, mga nasa Manila pupuntang probinsya, or diyan lang siya sa diyan lang sila sa probinsya, diyan lang sila sa Manila, nagbibisita lang sa mga kamakamag-anak. So parang ganun din ito mga mamshi. Pero before mag-end ang Ramadan, so mag-fasting muna yan sila ng one month. And then sa loob ng one month na yan mga mamshi, may mga invite-invite silang mga nangyayari. Like niyan, halimbawa, kami, i-invite kami doon sa isang kapatid ni Dudong Turkish, and then pagkaano doon naman sa isa, doon sa tiyahin, doon sa nanay niya, ayan, kakain ng hapunan. At uh, pagkaano naman, kami naman ang mag-invite sa kanila, pumunta, uh, pupunta sila dito sa bahay, so ako naman yung maghahanda ng hapunan. Kaya, uh, Ganon dito mga mamshi at uh, pag uh, mag-end na yung Ramadan, yun na talaga yung parang pinaka-Christmas nila na katulad talaga sa atin na yung mga bata mapipera. Kaya lang dito ang mga bata is na uh, pumupunta sila sa bahay pero hindi sila kumakanta. Unlike sa atin yung mga bata nangangaroling dito, uh, nag-aano lang sila, nag uh, do-doorbell and then ikaw kung gusto mo bigyan ng mga chocolate or pera. So ganun mga mamshi ang uh, mga bata dito, uh, Christmas sa kanila ang ano, end of Ramadan. Marami silang pera, may mga bago silang sapatos, damit. Kasi yung mga lulo, lola, tiyahin, tiyuhin, so binibigyan yung mga bata. So ganyan ang uh, ano ng Ramadan at uh, masaya siya mga mamshi, para talaga siyang Christmas sa atin. Ngayon pala mga mamshi, ako ay magpapalit na ng carpet at itong carpet na to pinab- pinalabhan ko I think three months ago. And then pag nagpapalaba tayo ng carpet is uh, pag ibabalik na sa'yo, so ganyan siya nakabalot ng uh, cellophane. Yung carpet pala kanina mga mamshi na tinanggal ko, napakabigat kasi uh, mabalahibo siya at uh, hindi pa siya basa pero mabigat na, kaya naubos yung aking lakas. Wala na ako nitong lakas mamaya pang mikos-mikos kay Dudong Turkish. <laughs> Paguda na ang beauty ng lola nyo. Mga mamshi, paguda na ang lola. <laughs> So ayan mga mamshi, okay na yung ating sofa. Yung sofa palaging may sapin kasi yung batang makulit. Ayan, minsan madumi ang kamay, minsan may kinakain siya kung ano-ano. So madali madumihan kaya mas maganda may sapin at least, ayan, tanggalin mo lang, labhan. Sa wakas, nakatapos na din si Inday at nakaready na tayo sa paparating na Ramadan. At yung uh, maliliit na cup na yan is diyan ko siya nilagay. Kasi wala na akong space doon sa isa kong cabinet na nasa hallway. So welcome sa aking munting tahanan mga mamshi. Ito yung aming simple living area. Ayan, very simple lang siya mga mamshi. Walang maraming anik-anik. And then yung aming dining uh, table is nandyan na din siya. Actually, uh, eight uh, seaters yan. So tinabi ko lang muna yung ibang upuan. Tatlo lang yung nilagay ko para kahit paano makaano tayo sa space. And then yung aming uh, lamesa, kung napansin nyo, meron siyang hati sa gitna. Kasi ano siya, hahatakin mo lang magkabila ang uh, dulo, so hahaba na yan siya.
<laughs> So ganyan mga mamshi. Kaya ayan, ang aking munting tahanan nakaready na sa mga bibisita ngayong Ramadan. At alam niyo ba mga mamshi, uh, pag Ramadan, yung mga tao dito is parang nagfi-fiesta sila paggabi. Kain, na, kain sila ng kain kasi siyempre uh, pag araw nag, nag-fasting sila. Pero hindi lahat mga mam, mamshi nagfa-fasting. Yung mga may mga iniinom na gamot, ayan, yung mga matatanda, yung mga bata, ayan, hindi yan sila pwede mag, uh, hindi yan sila nagfa-fasting.
Oha, nasıl çalıştın?
Pero hindi din naman talagang uh, walang nararamdaman, talagang ayaw lang din nila mag-fasting. So, ayan mga mamshi, ito lang yung ating vlog for today. Thank you for watching. God bless. Bye!